Bahay dahil sinuksukan mo ng banaag bundok. Oh, hindi ka rin pwedeng matakot sa kuweba.
Hindi kita yung po.
Oh, hindi ka rin pwedeng matakot sa kuweba kasi ayaw nila.
Isod-isod kayo. Na live po tayo. Kasama natin si Tatay DING RABINO.
Shout out po sa inyo. Hindi rin takot sila na dala mo na sa loob ng kuweba kasi nangangati ang buong katawan po ng mga engkanto kapag may dala po kayong banaog bundok na may kaliskis po ng ahas. Yan po ang kagandahan niyan. Kung sa tahanan po ninyo mayroong nangangalabog o nanggugulo, lagyan din po nyo ng banaog bundok ang inyong bahay sa pinto, sa loob. Yan po ilalabas ng, ito po yon. Lalabas po yan ng bahay.
Ilapit-lapit nyo pa. Lumapit-lapit kayo.
Yan, yan po, yan.
Hindi, yan pa.
Yan. Kitang-kita po niya, no? Ayan po ang kaliskis ng ahas. Pabilog po yan. At yan po, ang puno nito ay may ahas na nakabantay. Ito po ay nakuha namin sa bundok po ng Playahin. Na 2 <laughs> araw po ang lakbayan. Na doon po sa lugar na yon, bawal po mag-ulam ng masarap. Asin, kalamansi, bigas lang po ang ulam. Pag kayo po din nagsunog ng guma, kukulog, kikidlat, matik yan. Pag kayo nag-ulam doon ng mga tuyo, ulan na walang katapusan at ang lamig ay tag-os sa kumot. Lalayas na kayo doon. Ano po, napakasagrado po ng lugar namin pinuntahan. Ito po ang aming nakita. Sa mahal na araw po ay hindi po kayong maghanap ng anting kasi yung po ay sagrado at mangiling kayo. Pagkatapos po ng mahal na araw, saka kayo maghanap. Nako, magkikita po kayo. Ito po hindi po basta makita ang mga kalikasang hiwaga at iba't iba man kapag kayo hindi nangili ng mahal na araw. Huwag kayong kumain maghapon, mag-ayuno din kayo. Kahit tubig, oh, yun na lang inumin nyo. At kayo magkikita po ng mga hiwagang kalikasan dahil yan po ay ibinigay ng Diyos para itulong sa tao at ang tao ay maging bukas ang kaisipan na parang inyong panalangin ay sinasagot na agad. Ganun po yun. Linis ng puso, maging tapat, at huwag tayong mangyayapak ng kapwa. Napakadali po lang maghanap ng mga hiwaga at kalikasan ganito. Kasi hindi po ito tinuturo sa school eh, kaya maraming ignorant. <laughs> At maging sa batas po, ignorant din tayo. Hindi tayo pwede mag-aaral ng abogado.
Oo, yung mga ignorante, ano, akin naman tayo.
Kasi hindi naman tayo. Ito po yon. Ito po ang kawayang sunod-sunod ang buko. Yan, pag nagkita po kayo ng sunod-sunod, ang buko.
Tutok niya, oh, yan, oh.
Yan po, sunod-sunod po yan. Ito po yung magaling sa pangingisda. Ito ibinabaon sa lata at yung tansi sa gitna. At pag inihulog nyo ang kawil po nito, nako, ay sana huwag naman pong balyena o pating at gigibay ng inyong bangka dahil malaki po ang sumunggab. Hindi nyo po masasabi kung sino susunggab. Sunod-sunod po ang huli. Kapag ito na po ang ginamit nyo, buko ng kawayang sunod-sunod.
Na walang katuwang sa kabila. O ito po naman yung salubong. Ang katapat po ng salubong ay yung talisabong. Magkasama po ang salubong at talisabong sa negosyo. Yan, magkasama po yan. Napakalakas po niyang magbenta kayo ng mga paninda ninyo. Ito po ay kalikasan lamang. Kahit hindi ko nagsasalita, nagaganap at nangyayari. Ganun po ito. May binyag po ito na sumasampalataya at pag doon sa mabubuhay kang magaling ka sa pangingisda, doon nyo po babaguhin at may buhay na walang hanggan. Ganun po yan. Parang tayong taong Kristiyano, eh di pagka walang binyag, eh di Muslim, ay pag may binyag na po tayo, ay ganun din to. Binyagan nyo ito. Hindi pwedeng walang binyag. Ay hindi nyo alam kung saan dadalhin, are. Ano ba? Yan po ay isang maliwanag at huwag niyong dadalhin sa mga kubita, sa mga ospital, sa mga lamayan. Kasi, ba't kayo magdadala doon? Hindi naman kailangan nyo ng patay. Hindi naman ito kailangan ng ospital. Oh. At bakit kayo pupunta ng kubita, kailangan nyo ito? Bawal po yan. Ganun po. Kumbaga, ingatan nyo na kapag kayo may mga hiwagang ganito. Kasi ito ay tumutulong sa inyo. Daig pa ho yung mga kapatid nyo pag tumulong ito. Ay, yung mga kapatid nga nyo, isa naiinggit pa.
Yung mabangong kahoy.
Ito po ang mabangong kahoy. Nako, para pong abon. Kung pagkakabango ho, arihaw, yan ho ay tinatawag po nating panghalina or gayuma. Abay, ang gagamit ho nito yung mga single. Huwag na hong gumamit yung may asawa at talaga hong kayo magkakasalaang. Ay di, kay papatak doon sa tinatawag ng Panginoon Kristo nang nahuli ang babae, huwag mong uulitin. Nagkasala pa kayo eh. At saka kung kayo may magaling na gayuma, bay hindi yung amo nyo mga foreigner inyong asawahin. Kung gusto nyo yumaman. Yan po. Ay kaya lang kayo nag-asawa dahil sa sasandalang sa inyo at mahirap din yung tao. Ay kalokohan yan. Gamitin nyo na ito sa tama. Oho. Huwag kayong mag-asawa ng mahirap. Huwag masasaktan naman ng mahirap. Kung bukal sa puso niyo, mahal niyo yung tao, kahit mahirap ba, edi patulan nyo. O, ganun po.
Tsaka ang paghihirap, nasa sa tao yan.
Ito po, isa na po ito na sagrado. Ito po ay 2 araw kami naglakbay. Tuloy-tuloy po yon. Isang gabi lang ang pahinga. Pinaghirapan po namin ito para hanapin, para ibigay sa inyo. Mas gusto ko po ako po ang nagbibigay kahit so ang binibigyan. O, kita niyo po.
Ay anong ano nyo dyan? Ano, yung donasyon?
Ito po ay donation. O kung gusto niyo donation, donation po yun. Bukal sa puso niyo para makatulong ho ito sa inyo. Pinaghirapan namin ito para itulong sa inyo na kayo ay mabago ang buhay. Katulad ng mga nag-abroad.
O, malay nyo, maging asawa nyo yung mga anak ng amo nyo. Aba, pag uwi nyo, mayaman na kayo.
Yun naman ka.
Pero may sinukuan.
Yun naman. Kamo yun na may ano.
Ang dala po nito ay sinukuan ng katuwang.
Yun naman kanya ano, yun isa naniniwala lang.
Doon po sa naniniwala lamang. Kasi minsan yung mga nag-aral, mahirap papaniwalain.
Oo, madami kasi magbabash dyan.
Madami hong nag-aaral, mahirap papaniwalain eh. O hindi ko na po kayo pinipilit. Ay di inyo na hong iano, scroll na lang tayo. Kasi po hindi nga po itinuturo sa school. Kaya marami po ang hindi nakakaalam.
Sa lihim na kayo mga ano.
Ngayon, hindi na kayo ignorant kasi alam nyo na. O, ganun lang po ang paliwanag eh. O, hindi naman po kami kaya nagpapaliwanag eh, magaling. Hindi. Ang aming mabuksan ang inyong kaisipan na ang mga agimat ay totoo. Ay kung walang agimat ang tao, hindi man makakapagpagaling ng mga may sakit. Di po ba? O, si San Benito. Tingnan nyo, pagkasuot nyo, ang sapi ho tanggal. O, ganun po yun. O, inyong batuhin ng asin, pag hindi tiplag din yan. <laughs> Yun po. Kasi po, ang lahat ng mga spirit ay nasa hangin, tayo ay nasa lupa.
Mm.
Marami pong pwedeng gamitin nyo. 7 element.
Ay yung ano, pangontra, yung pangontra ang ginaganon nyo. Kanina din eh.
Ang pangontra po dyan, sa mga ganyan, painumin nyo ng lupang pusngo. Yung mga kinukulang pinaparayaan dahil galing tayo sa lupa, kontra rin yan. Yung pong nito na sumisibol, na mababa pa, ilaga nyo. Napakagaling din po niyang makapagpagaling ho sa gawa ng tao. Oh, yung pong hilaw na ginto, tansong hilaw, batong bakal, bato ara. Oh, yan po ay nasa tubig. At yan ilaga nyo. Yan po ay kasama sa seventh element. Nako, para po nagdahilan. Kasi inggit-inggitan na po yung mga kulamat para yan eh. Hindi na natigil yan eh. Para pong nanganganak din yan eh.
Mm.
Salit-sali ng mga kaalaman. At hindi ko po naman nila lahat, dala pa sa abroad. At kukulamin yung kasamahan para makuha yung kanyang pwesto.
Mm.
Ay huwag naman tayong ganon. Kasi may nagamot po ako dito, kalbo, kinulam, at yung kanyang pwesto nakuha nung kanilang kasamahan. Kawawa naman yung tao. Umuwi ho dito yung kalbong-kalbo yung babae. At sabi may age. Eh alam niya, bulaklak ho ng ilang-ilang na niluto ko sa langis at ipinunas. Ngayon ho, ang buhok niya hanggang puwit uli. Ganun lang po kakontrahin yun. Napakasimple lang. Huwag niyo namang saktan yung ating mga kapwa Pilipino sa ibang bansa na yung kanyang alam ay daladala nyo doon. Tapos ang titirahin ni kapwa Pilipino nyo din. Huwag po ganun. Kampihan dapat kayo. Ito po naman, yung isang hiwagang 8. Ito po ay letter 8, huli. Oh, ito po ay magandang dalahin din sa mga negosyo, sa tahanan, kasi ang 8 po ay hinuhuli ang kabuhayan.
Oh, maganda pong dalahin ito. Nakalikasan na po ang gumagawa ng number 8.
Ito yung pinakamaraming kulay sa mundo.
Oh. Ito po naman yung highest color na bato sa mundo. Ang ating mundo ay berde ang marami at pinakamalamig na tingnan ng ating mga mata.
Pinakamaraming kulay.
Ito po ay magandang dalahin ng politiko. Malamig po ang tao sa inyo at maganda pong pangkabuhayan sa mga tindahan at pantahanan. Highest color. Matibay po kayo kasi ito po ay dulas. Hindi po ito basta nagagasgas. Kahit gasgasan nyo po ito, pambihira at galing sa sagradong lugar ang batong ito. Doon po namin ito nakuha sa ang limatik ay lumilipad. Oh, <laughs> doon minsan no, sa tainga na, sa ulo na. Doon po namin nakuha ito. Napakapanganib na po sa lugar na yon.
Paakyat din natin si Commander Leon. Commander Leon. Wala ka naman, brother eh. Hindi kita makita. Commander Leon. Commander. Commander Leon. Add. Oh yan, naka-add ka na. Si Commander Leon, i-shout out niyo din.
Set out po kay Commander Leon. Huwag palang umaga po sa inyo at kami po ay
Naka-add ka na, brother. Pumasok ka na.
kabababa lang po namin sa Halcon na ngayon ko lang po naranasan sa Halcon na ang babaunin nyo lang po ay asin at kalamansi ang pangulam doon at pagka hindi nyo sinunod, salubong nyo ng ulan. Salubong nyo na po ang lamig na napakalupit.
Brother Leon, ba't hindi ka pumasok ngayon?
Yan po.
Ayun, teka, i-accept natin. Leon. Accept.
Nanonood sila ng live.
Ulitin mo nga, bro. Naka-add ka na kasi sa akin, na i-add ko na, ba't gayon? Ulitin mo, bro, mag-send ka uli. Naka-add ka na eh. Connection field, oh. Mag-add ka uli. I-add mo uli ako.
Sino punta si Sherwin?
Nabili lang. Mag-add ka uli. Ayan, shout out daw kay tatay.
Shout out po sa inyo, Commander Leon. Sa kamahal-mahalang umaga po.
Yeah, kay Ka Benjo. Pa-shout out naman.
Kay Ka Benjo, shout out po. At nakakapanood po kayo ng live ko ngayon dito sa aking kabro. Kasi po ako hindi na po makapag-live dahil ang cellphone ko po ay may problema, nawala.
Nawala. Kaya nga, ulitin mo, bro.
<clears throat> Nalaglag po eh.
Kaya dito na lang po ako nagla-live sa kay bro para patuloy po na marami kayong malaman tungkol sa paghahanap ng mga hiwaga sa kabundukan ng Halcon. Ang problema po sa Halcon, hindi kayo basta makapasok kasi
I-shout out nyo nga si Greg Singapan.
Greg
Singapan.
Singapan, shout out po sa inyo.
Kay Star Selim Bumukos.
Person Bumukos, shout out po din sa inyo. <laughs>
Ang hirap kasing banggitin ng ano mo. Brother Leon, ba't nawala ka na?
Ayan.
Iulitin mo uli. Add ka uli. Kasi hindi kita...
Shout out po kay Commander Leon.
Ay, kay Tio Sunny Galios, pa-shout out.
Sunny Galios, shout out po sa inyo.
Yan.
Yan.
Kay Apocalypse daw.
Kay Apocalypse daw, shout out po sa inyo.
Hindi ko makita ang ano mo, Brother Leon. Ba't gayon?
Nawala na.
Hindi ko maipasok eh. Dapat yung maano ko din eh. May invite ko.
Sikat din yata yun eh.
Hindi ko ma-invite. Oh, wala eh.
Wala nga.
Ayan, yan. Ay, motor rin ang papasok. Naka, aray. Ay, wala. Ay.
Yun na. Sige na.
Decline, dinecline. Ganon, titingnan ko. Search ko ulit. Commander Leon. Ayan, ini-add na kita. Brother Leon. Ayan, shoutout daw kay Army Batista.
Shout out po kay Ami Batista. Yan po. Mapagpalang umaga po sa inyo.
Yan, Brad Leon, naka-accept mo lang. Ay, wala, i-add talaga eh. Ba't gayon? Gamitin mo yung kay Madam Song. Kay Madam Song, gamitin mo. Yung kay Madam Song. Oo, pwedeng gano'n, masailan nga.
Alam nila masilan talaga maghanap. Ang pagsubok po ang napakalupit. Dahil kapag ka nagsalita kayo po doon ng hindi maganda, ayan, makakaranas na po kayo ng mga pagsubok na halos hindi na kayo makakatuloy.
200.
Oo, at 2 araw pong lakbayan yan na doon kayo maghahanap sa inyong dadaanan ng mga kalikasan at hiwaga. Na kapag ka kayo ay pagkakalooban, nako, mananawa po kayo kahit kalahati sako ng dalhin ninyo pagbalik.
Pwede tayo, bro, yung i-guide nito, si tatay, papunta sa Halcon. Ang problema, hindi kita maipasok, ba't gayon?
Yan, Negro Montenegro, pa shout out daw.
Negro Montenegro, shout out po sa inyo. Salamat po, mapagpalang umaga po. Marami palang nanonood dito sa inyong ano.
Ayan, i-add uli kita, Bro Leon. No, wala pa din eh. Bit kaya gayon.
Iya rin galit nyo.
Sige, gawin mo.
Apo ni Mamang. Apo ni Mamang daw, pa shout out.
Apo ni Mamang, shout out po. Mapagpalang umaga po sa inyo.
Brother Leon, yung pagpunta mo dito, pwede ni tayong i-guide ng mga yan doon sa Halcon.
Kahit saan daw.
Kahit saan daw doon, pwede kayong i-guide.
Basta yun, asin at kalamansi lang ang ulam, makakapasa kayo. Bawal na po ang ibang ulam doon.
Ngayon, pa-shoutout daw kay ano, Ridley.
Oh. Sa may kasamang katutubo, papayagan kayo maghikap.
Ayan, may pumasok.
Yan.
Ayan. Ano, brother?
Ayun. Blackout ka?
Ay, ganun din ikaw din eh. Pero okay yan. Okay lang yan. May labas yan doon, brother.
Oo.
Kita yan.
Ano bro, mapagpalang umaga sa inyo dyan. Kamusta ang ganapan niyo ng mahal na araw?
Ay, nung mahal na araw po, ay hindi po kami gumalaw kasi po yun ay pangilin. Dapat po ang tao ay nasa bahay lang at hindi kumakain sa maghapon. Dapat po tayo ay mangilin. At kapag lumampas po ang mahal na araw, doon po kayo gumanap sa kayo pagkabuhay na, kayo ay nagfasting na, doon po mamalakas na kayo ay makakita ng mga hiwaga na yan po, pag hindi papakita sa inyo, hindi magpapakita yan.
Yun ang kanilang ano, pagkabuhay,
At kailangan mag-cleansing kayo ng humingi tayo ng tawad bago tayo umahon sa bundok. Pray muna po kayo nang magaan po ang pagsalta. At kayo ay magliligo ng asin bago kayo umahon.
Hindi. Yan ay mutya hunter din yan.
Oo.
Hunter
Lumalabo ano.
Para bago ang energy.
hunter.
May bagong enerhiya kayo pag ahon sa bundok. Malakas ang inyong paningin. At kapag kayo nandun na, huwag kayo magsusunog ng mababaho. Kukulog doon at kikidlat at ulang nakaw, katakot-takot na. Bawal din po doon ang goma. Huwag kayo magsusunog ng goma. Talagang hindi na kayo makakatuloy pagka nilabag niyo yan. Sagot na sagot yan doon.
Ay, kasama ka naman namin eh.
Yan po ang mga limitasyon doon. At ang lamig po doon, napakalupit. Kwan po ay tagos po ang kumot. Talagang lampas. At kailangan makapal ang jacket nyo, nakamedyas kayo, at sako.
Ay,
Tulugan sako.
Saang lugar ga ang akyat natin sa pangalawa, bro?
No, Halcon.
Salcon, ang daan po niyan, sinunog, tapos sildang, tapos aplayahin. Yan po'y 2 araw na lakaran.
Halcon, Halcon, brother.
2 araw na lakaran. Walang pahinga po yan. At
Alpon?
Oo, sa Halcon.
Halcon po.
Sa Alpon.
Opo.
Eh, ano dyan bro ah?
Ha?
Yung may mga nawawala, hindi nakakauwi.
Oo, yung...
Ay namamatay sa ginaw. May namatay diyang mountaineer. May namatay diyang babae, nahulog sa bangin. Nung makita ay kinakain na ng isda dahil nadulas.
Hindi, ano naman natin sila eh. Guide naman natin sila.
Hindi ka papa na doon.
Yung grupong ang
Oo.
Aplake pa lang ano doon, aplake.
nangungontrol. Ang nangungontrol, ang nagpapabalik kapag mangyan, yan po yung grupong uplaki na pag wala kayong kasamang mangyan, pababalikin kayo.
Ano yan? Mangyan, mangyan.
Hindi nyo pwedeng tutulan, madami yan. Yan po ang nangungontrol doon na huwag pumasok ng Halcon.
Aplake.
Oplaki, grupo yan.
Ano yun, katutubo.
Katutubo yan. Dahil yan ang naninita.
Saan ang ano natin? Saan ang start na daanan natin yan?
Sa Sinunog, bago sildang, bago aplayahin, 2 araw yung straight na lakadan.
Pag mula Calapan.
Kakain lang kayo ng kaunting oras, tapos lakad uli. Ang tulog niyan, sa aplayahin. Tapos lulusong kayo ng ilog ng Dulangan, doon sa namamaltok ang mga hipon, dalag, ang dami.
Di bro dyan yan. Yun yung pinasok natin. Yung pinuntahan natin.
Oo.
Hindi lang natin pinuntahan siya.
Oo.
Oh,
Pero banda ron yun, yung dinaanan na natin yung isang beses eh.
Oo. Hindi lang na.
nakaahon kayo ng Halcon.
Doon kami pumunta kay na Rondel.
Baka ang Halcon po alas 12 ng tapat, nasa tuktok kayo niya.
Maraming alumatic doon, di ba?
Oo. Doon nga tayo dada.
Ay dunalipad ang alimatik sa kwan, aplayahin, dunalipad ang alimatik <laughs> sa ulo, sa tainga, sa likod. Kulay berde. Lalo pagkabasa, bagong ulan, lakaw. Anong kapal? Yun po, kaya mapanganib po doon. Pag kayo din inabot ng lamig at walang nagbuhat, nakaw, problemang malaki na.
Napasok sa tayo ngayon na yan, oh.
Pero sulit.
Oh, pero pag nakarating kayo, solid naman.
Napasok sa tayo ngayon, ano.
Napasok nyo sa tainga, nakagat nyo sa mata.
Sabon lang ang katapat, no?
Sabon lang, basta may sabon kayong dala.
Ano yung ginawa mong isa?
Ano po?
Hindi po yung kasama ko po. Nagawa kasi ng medalyon.
Kami po'y nakakuha doon ng medalyon nung ahon namin, Saint Benedict. Kasinliit lang po ng kuko ng tao.
Ang liit, brother.
Ang liit. Uy, emboss. Sa 2 araw na paglalakbay, iisang medalya ang aming nahuli. Saint Benedict.
Ang liit sobra.
Mga kaloob yun. Pagka ganun ho yung mga nakukuha ninyo, yung mga kaloob ho yun.
At sa 2 araw po namin paglalakbay, hindi kami pinapatakan ng ulan ni ambon man. Kaya hanga po yung mangyan, Nasa dinami-dami daw po ng naahon doon. Hindi po maaaring hindi sasalubungin ng ulan at kulog. <laughs> Lalo daw po pag yung mountaineer na ang ahon. Ala, nasa bababa po, katakot-takot na ang ulan. Galit na galit sa mountaineer. <laughs> Pag ganyan ang ahon. Oh, kami po ay walang naranasang kulog at ulan nung kami po pumunta roon. Napakagaan po ng aming pagpapasyal. 2 araw po. Isang araw na paparoon, isang araw pabalik. Ng aplayahin. Doon po kami nakarating. Naku, hindi na po kayang bilangin ng kilometro. Hindi namin matandaan kung saan kami lumusot. Doon sa lugar hong yon. At papasalamat po ako at nakababa kami ng payapa. At marami po kaming nakuhang kalikas at hiwaga na yan po, kapag gagamit kayo niyan, magliligo kayo ng asin bago kayo gumamit niyan. At tapos, hingi muna kayo ng tawad sa Panginoon kung ano man ang pagkakasala para malakas ang inyong enerhiya. Ganun po ang paggamit po ng mga kalikasan. Hindi po basta kayo gagamit ng hindi kayo liligo ng asin. Tapos, yan, daladalahin nyo na. Matik na po yan. Dahil wala na pong dasal yan eh.
Ay, yung pala, yun na lang pambayad.
Ito po ang kagandahan ng mga kalikasan.
Saka yung iba, yung mismong shipping mo, 100.
Nakakita rin po kami ng Banaag Bundok.
Ha?
Kung alam niyo yung Banaag Bundok na kaliskis ng ahas.
Eh, ari yung pambayad natin sa magdadala. 100.
Dire-diretso po yon. Yung po ay magaling sa sapian.
Yun na.
Hindi na kailangan tapalan o tawasin pa. Suksukan niyo ang tawagad ng Banaag Bundok. Yan po yung may ahas na nagbabantay sa puno. Pag nakita niyo yan. At kung may nanggugulo sa bahay, pwede niyo pong suksukan ang inyong tahanan.
Ariga brother yan, oh.
Yan po yan, oh. Kaliskis ahas po yan.
Nako, hindi makita eh.
Buo yan.
Maano, madilim kasi yung background.
Oh. Ayan po yan. Yan po ang banaog.
Parang ano.
Pag dito'y blanco eh, hindi ko kayo makita, wala akong mukhang makita.
Teka nga, teka lang tayo.
Madilim talaga.
Ano siya?
Kay Meta yan, kay Meta.
Kaya nga, papasa ko na lang sa iyo bro ha. Mag-out na din ako kasi may tugtog na oh. May nagpapatugtog.
Oo, marirestrict ka na naman yan.
Oo, sige brother. God bless sa inyo dyan.
Sige, sige, Brad, sige, Brad. Sige, keep safe, keep safe.
Salamat po sa mga tumambay, ano, mga kamangyan.